Hello mga Kapinoy Psych! Magandang buhay! Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Malaking bagay ang inyong suporta sa ating misyon na mapalawig ang kaalaman patungkol sa mental health. Nais naming ipaalala na ang mga impormasyong ating tatalakayin ay hindi maaaring ipalit sa pagsusuri at payong medikal mula sa isang mental health professional. Bagkus ito ay makakatulong upang magkaroon tayo ng mas malalim na karunungan at pag-intindi hinggil sa mahalagang usaping ito. Handa na ba kayo? Sa nakalipas na mga taon, mas lumalawak na ang pag-intindi hinggil sa sexual orientation o gender identity o tinatawag ding SOGI. Kung siyensya ang pagbabasehan ng kasarian ay nakabatay sa biolohikal na sex chromosomes na nabubuo sa pagbubuntis ng ating mga ina. Ang mga lalaki ay may Y chromosome samantalang mga babae naman ay binubuo ng dalawang X chromosomes. Subalit may mga pagkakataon na nagkakaroon ng mga pagkakaiba-iba. Halimbawa, may mga pinapanganak na may Y chromosome ngunit wala o kulang ang kanilang mga genes na pangunahing nagtataglay ng ilang mga katangian ng lalaki. Kaya kahit na sila ay may chromosome na panlalaki, sila ay nagmumukha pa ring babae. Ngunit hindi nga ba ang ating mga genes ang pangunahing basehan ng ating kasarian? Lawakan pa natin ang ating kaalaman hinggil dito. Sa medisina napag-alaman na mayroong mga babae na sobrang taas ang produksyon ng mga sex hormones katulad ng testosterone na itinuturing na male hormone at sobrang baba naman ang produksyon ng estrogen o progesterone ng mga pangunahing female hormones. Nagkakaroon din ng mga sitwasyon kung saan ang ating mga genes ay mas madami o mas kakaunti ang receptor o mga parte na karaniwang bumibigkis sa mga sex hormones. Ang mga biolohikal na kaganapang ito'y may malaking epekto sa pisikal na katangian ng isang tao at karaniwan silang itinuturing na mga intersex. Kaya kung siyensya ang pagbabatayan, malawak ang saklaw ng kasarian at hindi ito maikakahon sa tanging babae o lalaki lamang. Para madagdagan ang ating kaalaman, atin ding talakayin ang pagkakaiba ng gender identity at gender expression. Ang gender identity ang personal na pagtingin sa iyong kasarian, samantalang ang gender expression naman ay kung paano mo ipakita ang iyong kasarian sa pamamagitan ng pananamit, kilos at iba pa. Sa ating lipunan, dalawa ang pangunahing gender identity, babae ka o ika'y lalaki. Ngunit sa kasalukuyan, meron na tayong tinatawag na mga non-binary na gender identity. Isa na dito ang mga may multiple genders tulad ng ilang mga katutubo sa North America na naniniwalang sila ay may taglay na dalawa o higit pang kaluluwa. Sa kabilang banda, mayroon din mga hindi maikonsidera ang sarili kung lalaki o babae. Ang iba naman ay mas fluid o flexible na gender identity o di kaya ay mas nakikita ang sarili na kaiba sa kanyang biolohikal na kasarian o tinatawag na isang transgender. Mayroon ding ilan na ayaw magpakahon sa anumang gender identity o mga tinatawag na agender. Dumako naman tayo sa usapin ng sexual orientation na tumutukoy sa ating pisikal, emosyonal at sexual na atraksyon sa ibang tao. Ang inaasahan ng lipunan ay ang lalaki bumubuo ng romantikong relasyon sa mga babae at ang mga babae sa lalaki naman. Ito ang tinuturing na heterosexuality. Ngunit may mga tao na nakakaramdam ng atraksyon sa mga tao ng parehong kasarian o homosexuality o sa panahon ngayon ay tinatawag na mga gay.
Meron ding mga bisexual o yung mga nagkakaroon ng atraksyon sa parehong sex o pansexual na nakakaramdam ng atraksyon sa kahit na anong kasarian, o di kaya naman ay asexual na hindi nagkakaroon ng atraksyon sa kahit anong kasarian. Ang mga terminolohiyang ito ay patuloy na umuusbong. Sa pagbabagong ito, mahalaga na mas maging sensitibo tayo sa ating mga gawi at mga sinasabi. Kasama na dyan ang paggamit ng angkop na pronoun o panghalip lalo na sa Ingles. Sino man ay maaaring pumili na mas komportable sila na pronoun base sa kanilang gender identity. Mga karaniwang ginagamit ay he, him, o his at she, her, o hers. Ang mas gender-neutral na mga pronoun ay they, them, o theirs. Maaari mong gamitin ang mga ito sa tuwing unang beses mo palang makilala ang isang tao, lalo na kung hindi ka tiyak sa kanilang gender identity. Halimbawa, pwede mong sabihin, "This patient's name is Sam, they have diabetes, and they are here for a follow-up on their new medication." Ito ay grammatically correct at matagal nang ginagamit maging ng mga pamosong manunulat tulad nina Shakespeare at Jane Austen. Kapag ang isang tao ay nagpasya na ibahin ang kanyang gender expression, kaakibat nito ang pagbabago ng kanyang pangalan. May mga pagkakataon pa na ayaw niyang tawagin siya sa dati niyang pangalan, kaya mahalaga na respetuhin natin ito at hindi gawing kakatuwa. Sa kasalukuyan, marami pa rin ang nakakaranas ng diskriminasyon o maituturing ng mga misgendered. Halimbawa, sa isang klinika may isang transgender na babae na nagngangalang Esther. Ngunit nang tinawag siya ng nurse ay ang kanyang buong pangalan ang isinigaw, "Mr. Albert Kim, sumunod po kayo sa akin." Sa mga pagkakataong ito, maaaring makaramdam si Esther ng pagkahiya at bumaba ang kanyang kumpiyansa sa sarili at kalaunan ay magdulot ng pagkaligalig at diskriminasyon kahit hindi man ito intensyon ng nurse. Dahil dito, baka hindi na siya bumalik sa klinikang iyon at magkaroon din siya ng pakiramdam na hindi siya ligtas. Sa katunayan, ayon sa 2011 National Transgender Discrimination Survey sa Amerika, 28% ng mga pasyenteng transgender ay mas pinipiling ipagpaliban ang kanilang mga medical appointment dahil sa diskriminasyon. 19% naman ay umiiwas na na magpakonsulta at 28% ang nakakaranas ng verbal harassment mula sa mga medical professionals. Kaya mahalaga na maunawaan ng bawat isa sa lipunan ang mga hinaing na nakaugat sa kasarian ng mga miyembro nito. Ang pagbalewala sa mga ganitong issue ay maaari o kasalukuyan nang nagdudulot ng di pagkapantay-pantay sa hanap buhay, relihiyon, tahanan at lipunan. Kailangan natin unawain ito upang makagawa ng mga patakaran at batas na makapagpapagaan sa mga problema na nagmula sa hindi pantay na pananaw at pagtrato ng lipunan sa bawat kasarian. Upang ating mas maintindihan ang mga katulad ni Esther, mas makakabuting makasiguro at itanong na lamang kung ano ang gusto nilang itawag sa kanila. Sa pamamagitan nito ay mas nagiging komportable at tumataas ang tiwala sa isa't isa. Pakatandaan din ang mga impormasyon hinggil sa SOGIE ay patuloy na nagbabago, kaya mahalaga ang patuloy na kaalaman tungkol dito. Lahat tayo pantay-pantay, kaya maging proud kung sino o ano ka man.
Batid namin na limitado pa ang impormasyon patungkol sa mental health dito sa Pilipinas, kaya kung may natutunan ka sa video na to, sana ay maipalaganap mo ito sa pamamagitan ng pag-like, pag-comment at pag-share sa mga kakilala mo. Huwag rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell icon para sa iba pa nating kwentuhan. Hangad namin ang kaligtasan at kasiyahan ng lahat. Salamat sa panonood! Hanggang sa muli!